Good morning sa ating lahat mga chong. Andito pala tayo ngayon sa ating manukan na. Yun, ito yung unang harvest natin sa uh, pag-alaga natin. So ayan. Tara, tingnan natin yung ating uh, ano, yung ating na-harvest ngayon is fifty pieces na nakatay. So ayun. Ayan. Iyan mga chong, wala nang laman yung ating lagayan. No, ito maliliit pa. Ito yung mga nahuling batch na forty-five days. So hindi pa siya pwede makatay, liliit pa. Yan. Yan, wala nang laman, ubos na. So konti pa lang yung nakatay sa ating unang harvest ngayon. Kasi nga instead na one hundred pieces na namatay yung iba. Kaya konti na lang. So babawi na lang tayo sa sunod na ano, harvest. Yan, may nangingitlog na yung iba. Yan. Bawi na lang tayo sa sunod na ano, uh, harvest. So ito yung mga naiwan. Ito yung mga uh, Rhode Island. Tatlong klase itong mga alaga natin. Rhode Island, Suksik, tsaka Orange Belmont. Yun yung mga ano natin. Itong mga klaseng manok na alaga natin dito. Ayan. So, so bago pala natin pagpatuloy ang ating uh, katay sa manok. Ayun, kain muna kasi medyo tanghali na rin. So, ayan mga chong. Nagkatuwaan na yung mga kasama natin. Kasi yung itong manukan kasi natin, ano, marami din tayong mga, kumbaga corporate ito nga to, manukan natin. Yan. Yan.
Sakto. Ayan mga chong. Next video ulit. Thank you, thank you. So, abangan natin ulit ang sunod-sunod na pag-harvest dito sa ating manokan. Kaya medyo talo tayo sa ano, sa ating pagkain. So, sige lang, laban lang, tuloy pa rin. Kaya, next. Thank you, thank you. Tapos na rin yung ating tim timbangan sa ating man manok, manukan. So, uwian na rin. Ha? Tara, uwian na!
Ako chatan si ano tay? Kuya si ano?
Ha?
Sinagulat to, chatan to.